Art! Art? Art! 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 Kung mayroon kang isang bagay na gustong gawin bago mamatay, ano iyon? <laughs> Seryoso pala? Ito kasing si Lee Aguinaldo, mula bata pa lang, alam niya na kung ano ang gusto niyang gawin. Mula sa pamilyang sikat sa pakikipagkalakal ng mga syalang kagamitan, mga imported goods at branded apparels, mula sa tanyag na lolong si Merchant King Leopoldo Aguinaldo at sa kanyang amang successful businessman na si Daniel, malinaw na malinaw na kay Lee Aguinaldo kung ano talaga ang gusto niyang gawin sa buhay. Ang magpinta. Lapit sa family business, di ba? Bata pa lang si Lee ay hindi na siya suportado ng kanyang amang si Daniel sa gustong patunguhan nito sa sining. Siyempre, gusto ni Daniel na ihanda ang anak na mapalago lalo ang kanilang negosyo. Buti na lang, to the rescue ang Japanese gardener nila na naging impluwensya rin sa paghubog ng kagalingan ni Lee sa pagpipinta. Pero, pala desisyon talaga itong si father. Kaya taong nineteen forty-nine, ipinadala niya sa military school si Lee upang tumino at mailayo sa kanyang interes. Pero sorry, makunat si Lee. Ang pag-aaral sa Culver Military Academy sa Indiana ang naglapit lalo kay Lee sa sining. Nakapag-drawing siya, nakapagpinta, naging interesado sa musika, at nakapagbasa ng mga aklat lalo na sa mga tanyag na artists gaya nina Jackson Pollock at Mark Rothko. Nakapag-produce lang naman siya ng pitong canvases at two thousand drawings sa loob ng military school. Ang konti naman, baka pwede pang dagdagan. Pagkabalik ni Lee dito sa Pilipinas ay buo na ang loob na maging isang artist. Nagkaroon siya ng group shows at pati na solo exhibition featuring his drip paintings inspired by Pollock. Kaya lang, hindi talaga matakasan ni Lee ang family expectations. Namasukan siya sa kumpanya ng ama, ang Daniel R. Aguinaldo Corporation o Dracor. Dito nagsimulang mahirapan si Lee na balansehin ang corporate at creative life. Sounds familiar ba? Hanggang ngayon naman sa panahong ito, marami pa ring artists ang nakakaranas nito. Pero kung mahal talaga, ipaglalaban yan eh. Kaya nang sunod-sunod na manalo sa art competition si Lee, kalaunan ay nag-resign din siya sa Dracor at pinakasalan ang jowang Italianang si Elvira Campillo. In Ferfer naman noong nineteen sixty, nag-flourish talaga ang sining ni Lee. Nariyan ang flick paintings, ang Galom series inspired by Lewis Carroll's Alice in Wonderland, at ang linear series na ang chika ni Fernando Zobel na most brilliant and masterful Lee has ever done. Siyempre, hindi lang iyan ang mga nalikha niya bilang isang bibo kid, ano?
Pero I just want to say, iba rin talaga ang disiplina ng kuya mo, oh. Ang respeto sa proseso at ang patuloy na pag-challenge sa sarili para makagawa ng sining at ma-express ang ideas. Sana all! Noong seventies naman, he pursued experimental art kung saan nag-incorporate siya ng photography and mixed media sa kanyang koleksyon. Pero noong taon namang ito, naghiwalay sila ng asawang si Elvira at nagsimula ng gumuho ang negosyo ng kanyang pamilya. Teka, teka, teka! Anong episode ba ito ng M M K? Gusto niya lang namang magpinta ng matiwasay! Pero kalaunan naman ay nakilala ni Lee Aguinaldo si Melba Arribas. Pero narito muli ang nagbabagang balita, mga be. Noong nineteen eighty-one, pumanaw na si Daniel kasabay ng paglaho ng kanilang ari-arian at mga pangarap. Lee Aguinaldo tried so hard and so much to be a good son to his father. Sadyang nanaig lang ang dugong makasining ni Lee. Sobrang passionate at sobrang touching. Muntik ako naiyak, mga be. Si Lee Aguinaldo ay itinuturing na visionary pioneer of Philippine Abstract Expressionism. Nag-iwan siya ng mga art pieces na nagbigay kulay at liwanag sa kanya nakakaantig at inspiring na buhay. For Lee, family is life, but art is lifer. Iniwan niya ang lahat at ibinigay ang lahat para sa art.